Posibleng humina sa katapusan ng Pebrero ang El Niño, pero magtatagal pa ang dalang epekto nito sa mga susunod na buwan. Inaasahan rin ang pagbaba pa ng level ng tubig sa mga dam sa Luzon ngayong dry season. Alamin natin ang kabuang detalye sa ulat ni Rod Lagusad.
Mainit na tag-init. Ganito inilarawan ng PAGASA ang nararanasang init ngayon dahil pinalala pa na nagpapatuloy na epekto ng El Niño ang kasalukuyang dry season. Ito ay kahit mayroon pa rin cold surges na dulot ng amihan na posible namang magtapos ngayong darating na Marso. Ayon sa PAGASA, nagpapatuloy ang strong and mature El Niño na posibleng maranasan hanggang katapusan ng buwan. Pero hindi pa ito dito natatapos.
Unti-unti na po siyang bababa, magwi-weaken na. Pero yung pong impact ng El Niño sa atin, dun pa lang lalala kasi meron siyang lag effect na tinatawag. So meaning mas mararanasan pa rin natin in the next couple of months yung medyo mas warmer yung temperature natin, andyan yung mainit, yung alinsangan, and also yung malaking kabawasan sa tubig ulan.
Kaya kinakailangan paghandaan ang dalang epekto ng El Niño. Hindi sabay-sabay na mararamdaman ito at maaring magtagal sa ilang mga lugar at kung magpapatuloy pa ito sa ikalawang bahagi ng taon.
Hopefully, wag naman. But then, meron pa rin mga models na nagsasabi na gano'n, na posibleng yung impact doon ay may mga mataas pa rin ang probability na mababa ang ulan. But then, base dun sa forecast natin, may mga areas na rin na magkakaroon na ng ulan, manonormalize na. And although dun sa mga areas na masasabi natin na below normal, pero may ulan na rin.
Ayon sa PAGASA, nasa 14 na mga probinsya as of January 2024 ang nakakaranas na ng tinatawag na meteorological drought o tatlong magkakasunod na buwan na mas mababa sa normal rainfall. Ibig sabihin, higit 60% ang kabawasan sa dami ng ulan o di kaya limang magkakasunod na buwan na below normal o 21 to 60% ang kakulangan sa ulan at karamihan dito ay nasa Luzon. Kaugnay nito, apektado ang mga pangunahing dam sa rehiyon na nakikitaan na ng pagbaba ng level ng mga tubig.
Dahil una-una, walang, may pag-ulan pero mga mahihina o isolated lang. Kaya puro siya lahat pababa. Ang good news lang, itong Angat, kahit pababa siya, pataas pa yung, nasa lagpas pa siya dun sa rule curve elevation. Ibig sabihin, normal yung elevation ng Angat.
Nasa 207 meters ang tubig sa Angat. Mas mataas pa ito sa 199.06 meters na rule curve. Posibleng bumaba pa ito sa low water level kung hahaba pa ang dry season. Iba naman ang sitwasyon ng mga dam ng San Roque, Pantabangan at Magat.
Nag-umpisa sila nung taon.
Medyo mababa dun sa inaasahan nating elevation. Wala sila dun sa normal high na tinatawag. Ang water elevation ng isang dam, eh, nasa level siya ng rule curve elevation o medyo mas mataas, okay siya. Pero dahil sa yung tatlong dams nga natin, eh, mas mababa siya sa rule curve. Kaya masasabi ko na medyo mababa yung elevation niya talaga.
Ayon sa PAGASA, may naitatala ring dry spell at dry conditions sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Naitala sa Zamboanga City noong February 16 ang pinakamataas na temperatura ng taon sa 37.1 degrees Celsius. Iba pa rito ang heat index na nararanasan na tumutukoy sa discomfort na nararamdaman ng tao sa isang lugar. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.